Sawadika! Medyo nawala-wala na yung ulan. Matutuloy na kami. Ayan na po ang aming isa sa aming judgmental.
Lain ko nga judge.
Nga naman.
Usa ka sayop out.
Hala! Yeah! Walang mananalo! <laughs> Ready na kami. Thank you so much, Manang.
Yes.
From Thailand sa aking ano outfit. Ayan, si Argel. Ayan, sinukatan na po.
Princess ko karon, princess ko karon.
Ano?
Princess.
Princess po siya. Princess Balcorsa?
Ampot sa mga princess ko eh.
Si Britney naman ay Poseidon.
Uy, Aquaman.
Ayan, ano si Batik. Tapos na rin si Batik. Patapos na. Ayan. Si Simply Amore. Woo! We are now ready. Hi! Ito naman si... Ay, dito namin isa sa aming VIP visitor. Dear na dito. Amanda.
Imuha na siya, rep.
Siya, ikaw.
Wala.
Wolverine, ang tagal mo naman.
Magli-lipstick lang ako.
Ha? Kapal ang mukha mo. So, ayan. Ready na kami. Andun din mga ibang mga bakla. Ria! Nagpa-makeup day ka? Pa-makeup po siya kasi siya daw, ano daw siya, Mama Mary po siya. Ako nagsuggest sa kanya, mag-Mama Mary na lang kayang kay ikaw ra may babae sa amin. Supposed to be ako yung Mama Mary, tapos si Kano yung Joseph. Kaso mukhang Judas talaga yung mukha ko, so hindi talaga kaya bigyan ng justice. Si Ria daw si Mama Mary kapal ang mukha.
Hopefully, maano ko, mapanindigan ko.
Ah, wala, may pislat nga Mama Mary. Ginoo ko.
Kaya nga kailangan ano ni
<laughs> Ay, si Rambo Good Duck. Ay naman ang isa sa ating fairy. Super fairy.
Snow Queen.
Ay, Snow Queen na siya. Grabe si Paeng, oh. Sexy na Paeng. Pila na. Ang ganda ng collar band. Ganun din sana ako. Alam, may collarbone na ako. Pawala na yung ulan, guys. Thank you so much. Sana tuloy-tuloy na to, Lord. Please. Kahit ngayong gabi lang po. Thank you so much. Hi! So tuloy-tuloy na nga ang ating party for today's video at humila na nga ng ulan at sana ay hindi na umulan pa mamaya, di bali ng bukas. Pero today, ito po yung outfit ko on this cape. Pero baka yung cape later, ibibigay ko po kay Babe Kano. Tapos, meron din akong extra na ganito para sa kanya. Di ba, pang lalaki naman talaga yung cape, di ba? But I chose to have this kasi feeling, hindi ko kasi alam talaga kung babae ba talaga ako na Santa o lalaki. Pero ang importante, suot ko to. So later, ibibigay ko to kay Kano kasi dalawa kami mamigay ng regalo. So, Ginoo ko. Papakita ko naman sa inyo ang mga outfit ng ibang mga kasali sa party na ito.
Ang atong first na Feeling ko last day na nimo sa secured bank kahapon.
Wala ko'y choice.
Gwapa kay Kajel mo kasi Suzubini. Kuan lang iti mo ha, loop air or parang dako nga lingin. As in Zuzubini Tunsil. Di ba? Fairy ng ano?
Pere.
Fairy ng mga Super fairy ten.
Wala kay Wala kay pako. Dapat ang pako.
Gwapa kay si Argel ah.
Ay, dali princess man siya.
Ang ako mga pagumangkon be. Oh. Si Aliyah at si Talia. Gwapo lagi unsa katal? Kinsa kasi?
Na Ana.
Ana. Ana. Anak ng puta.
Unsa na
Karon sa mga ka fairy. Finger fairy daw siya.
Agay.
Gwapa, gwapa ka dili. Say makeup nimo di ay.
Mami.
La mami.
Mami na makeup niya? Wala. Paano, paano, paano ba?
Unsa unsa?
Ana.
Ayaw, gawin ang buhok. Wala kay crown dia.
Ana.
Gagumay.
Ano pa?
Anak daw, sampungi daw.
Gani man naman.
Bayot, gwapa kaayo. Six bomb dancer. Ang naong ex Jensen.
Ako.
Ha? Gwapo kay kadani oh. Oh, fairy kayo.
Kukunin ka na ng diwata.
Fairy gyud kaayo. Yawa, habal-habal driver nga nakalitan.
Ha?
Ayan naman ang kanilang mami. Donna, candy cane daw siya. Dagko kay paa ang candy cane, no? Kinain lahat ng candy.
Hindi na di maubos.
Candy cane kay siya, oh, diba? At si Elsa and Ana. Ah. Pati sabi ang kamera. Ayan naman si Mother. Sasali din siya sa Christmas party exchange gift. Ah, Merry Christmas, Mother.
Merry Christmas.
Pasko pa man, Mother. Wala pa man New Year.
Ano man?
Mata ka polka dots ka na. Ay pala, ha, heart pala yan. Kasi full ang heart niya ngayon. Eh, gagilok. Feeling 15 years old. Oh, gwapa ba? Siya pa ang nagluto lahat-lahat, inulan lahat-lahat, pero di ba? Gwapa kuno siya. So, see you na sa aming Christmas party. Yan yung mga gifts namin.
Kanina galing?
So, dumating na po ang mga kalaban. Ayan na po ang mga kalaban. Ay, hello! Ang Team Talias. Ah, di ba? Meron tayong Team Talias, Team Talusi, Team Tabugi.
Wala, mga gwapo lagi. Sino ka dyan?
Kuan, Elizabeth Ramsey.
<laughs> Yawa. Ayan po sila. Sino ka? Ba't mo ginagaya si, ano, Santa Claus?
Ariana Grande.
Ah, Ariana Grande di ka dai? Ah.
Kanta daw.
Wala mga natipos. Eh, sino ka ba kang? Zumba instructor?
Parol ako, mamaya ko pa ilagay.
Andi ay? Yawa ka, ingon-ingon ka kay ikaw si Kuan, Tinkerbell.
Dili, change kuan gani na Biglaan.
Ha? Yawa si Claudine ra ba si Kano ra ba kay Kuan?
Mo gani, may katawag
Peter Pan. Normal si Jigjag gwapa kay iya fairy. Palahubog nga fairy. Claudine! Hala si Tinkerbell. Anong ba't naglagay ka pa ng tenga nga tangkag ng gadaan? Ah, taas naman dalunggan dito daan. Ay sabi ko, sa magaan sila gar ka?
Wala lang bisita.
Ha? Ba't ba apil ka sa rapol ha? Ha?
Nagsaad ba daw ka
Nagsaad ka sa ako.
Ano man?
Sa pista.
Ginoo ko. Wa mag-apil sa rapol?
Pero yapon.
Napildi jud ka ani sa rapol, bala ka diya.
Okay, tagal ko ng
Hala ilang mga costume Ginoo ko. Hala. Pak, pinaghandaan. Pinaghandaan talaga. Hala si Amanda! Ang sexy naman ni Amanda. Isa siyang Blue Marlin. Busy ng lahat sa pagtagay. Para kay Kano. Ay!
28.
Abri ba?
Abrisa.
Para lagi mo akong mala. Dapat di punit-punit.
Wow, sige, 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 be.
Pag-focus mo sa inyo dyan kay amo ni. Pakita ko laki ninyo.
May sinasabi si Oyo.
Pila man
Papalitan mo si ano, di ba?
Hinay-hinaya.
Wow.
Para lagi Para lagi mo ako malala pag matulog ka.
Oh! Ha? Ano yan?
Para na kay pang kanakay ka ng pampahid kung maglulo ka.
Ay, habol. Uy!
Thank you so much, Unitop.
Isipin na Isipin na ito mga baba to ni Brenda.
Kung may istorya ka, madam.
Ana, ana.
Ay.
Eh, may kiss me. Kiss me.
22, Oyo, 22.
Tagay pa kayo, wala pa lang 1 minute.
Ha?
Tagay 1 minute.
Labubu.
Ha?
Ah, what's that? Wow!
Kamukha ni Uyong.
Oo, labubu nga.
Tsada ang puti, pero make-up din.
Oo nga.
Thank you, Caridad. Ka. Pila na ang cellphone niya. Imigata kanila. iPhone ka to.
And of course, meron tayong special gift from
My gift for you and stepdad is a cash of 50,000 pesos for your wedding.
Daddy! Ano si Daddy June?
Oo, para sa inyo. Wala na ko kahimo ka. Wala na ko kabalo, wala na ko ka-withdraw.
Dagdag yun, dagdag.
Congratulations in advance sa inyong kasal. Malay mo, muta kabalo kung magbuwag sila karong New Year. Buhay sa tawag down. <laughs> So good luck and congratulations sa inyong kasal.
Yay!
Kami na magyapon mo kaon na. <laughs>
Yay! 50,000!
This is